Hello guys, morning. Dito ngayon guys tayo sa ano, Trinoma para mag-deliver ng ano natin. Ito guys yung ano ngayon, bagong trabaho to ngayon. First day ko sa pag-vlog, saka kailangan mag-update tayo sa YouTube channel natin. Eh matagal na tayong walang ano. Sa atin yung guys, ito yung sunset. Ah, napakainit ng sikat ng araw. Yan. Yan. Yan, dito guys na. Ito na guys, may naman yung kontra ko. Yan, ang laki. Yan ang minamaneho kong truck guys ngayon. Yan, ganyan kalaki, ganyan kahaba. Saka ang init ng sikat ng araw guys. Ito guys, yan yung sunset natin ngayon sa morning to morning. Saka syempre, nag-init tayo ng dispatcher natin dahil tayo pang sa dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim tayo guys sa lahat ng nag-deliver dito. Pang ano tayo, one, two, three, four, five. Ayan siya guys, bilangin mo. Yan lahat guys yung deliver dito, yan, yan. Yan yung pinakauling truck sa akin, yan. Yan, yan ang pinakauli. Minamaneho ko yan. Pero yan lahat, yan ang delivery. Yan ang minamaneho ko. Dito guys kami sa Trinoma, naghihintay kami ng ano. Kasi kagabi guys, nang aming pinick up yan. Pero tinapos, tinapos kami. Kasi call time yan eh. Saka ngayon ko lang nakapag, ngayon lang ako nakapag ano, ng tracking na experience ng tracking ng mga delivery. Pero maganda, maganda naman yung ano, dahil medyo nga lang ano, puyat din, pero okay lang. Dito ngayon sa Trinoma dahil kagabi, pag pick up namin agad, yun namin yan, tawag doon. Eh, pag pick up namin, mga kinagabihan, pinipinunta muna na sa parking. Tapos ngayon, natulog muna kayo mga ilang oras, apat na oras. Ay, sunset guys. Sikat ng araw. Yan. Ah guys, atin mo. Pwede mo. Diyan kasama ko guys.
Sarap nga jogging dito guys ngayon eh. Pero guys, di pa tapos tong ano ah, tong ano, Trinoma na to. Kasi pagkatapos siguro itong maganda, mas lalong mas maganda. Kasi ano eh, lalo mas maganda dahil mas, mas pinaluwag sa kayang L R T at sa M R T dito mayroon dito. Pabiyahe mga Bulacan, meron dito. Sa akin, try nakalagay, Trinoma. Ayan guys, yan, Trinoma. Ikutin natin guys. Sa tamang hintay-hintay lang kami dahil mamaya pang alas otso ang bukas ng ano rito ng R D U. Pero dito lang kami, nakapila kami. Nakadalawang ikot pa nga kami dahil sa paghihintay ng ano rito dahil hindi ko manakalain na pag first time mo talaga mag, ano, magmaneho, mag ano ng mga delivery na mga mall o supermarket or ano. Eh, napaka, na, napakahirap lalo na, lalo, lalo na yung pag trap, may traffic ang kalsada, saka mahirap mag ano ng may, may, may gwardiya na may mahigpit na sa parkingan. Kaya minsan nagtatanong-tanong tayo hanggat kaya natin magtanong para malaman din natin kung saan yung ano. Sa guys, ito, ito tingnan mo nga, luwag yan guys. Oh. Ayan. Hanggang dulo. Yan, Trinoma. Yan yung pinakalikod na sasakyan. Yan minamaneho ko ngayon. Mas humaba na. Nag six wheels na rin ako. Yan. Yung kasama ko guys, nandun lang, naglalaro lang sa likod ng ano. Sa tamang tambay lang tayo guys dito ngayon dahil mamaya pa tayo mag ano. Gusto ko nga guys magkape, kaso nga lang ang layo ng kape yan, doon pa lalabas pa, nandun pa lalabas pa doon. Eh okay naman na ano siguro. Kaso guys, inaantok nga ako kanina pa eh. Kanina inaantok pa pagdating ko dito. Pero nakatulog naman ako na maayos-ayos kagabi dahil nakauwi naman ako mga alas onse, alas onse. Pero buti na lang guys, sa pick up namin kahapon dahil dun sa pinagpick upan namin ng ano, dahil alas singko nagpunta kami dun. Natapos kami mga anong oras na. Pinick up na namin maaga para ano, dahil alas otso dahil kailangan nandito ko na sa ano, sa delivery area to. Buti na lang kagabi, eh tinat ko to, sabi ng boss ko, deliver daw kami, eh mag-pick up daw kami para maganda yung para kinabukasan, ano yung delivery na lang. Pero kagabi guys, siguro kung maaga naman na ano, sa maaga naman siguro na hanggang alas dose to or ano, na-deliver namin yan. Ilan namin deliver kagabi dahil alanganin sa oras, tapos na alas onse. Kaya di na namin deliver. Kaya ngayon in the morning, sakto lang din dahil oh, di, mga before, before mag six, dito na kami. Umalis na ng bahay, mga alas singko.
Hinatid ko ang misis ko kanina para ano na maka ano. Pero dapat alas kwatro ang usapan, pero total sabi ko naman dito kay Dexter, kasama sa trabaho, painante ko, na gisingin na lang daw siya kung nandun ako sa ano. Ginising ko siya. Ayan guys, ang terminal lang ano yan. Terminal ng ano ng M R T, L R T. Punta ano guys. Kaya konting ano lang, kaya mo lang guys. Dalawa tong drop off guys, pero magkalip, magkalipit lang naman to. Dito nag ano. Ito isa, dito sa may Trinoma mismo, sa loob ito eh. Sa loob to lang mo, sa loob ito eh. Yung pangalawa, alam ko dun sa may kabila, sa Vertis North. Dun sa may ano, sa Anino Box, pero mas marami dito. Tamang pa, tamang tamang pahinga lang dahil wala pa naman. Pero siguro, siguro mga alas siyete siguro bubukas na to. Napakainit kasi guys sa truck. Kaya, ano, kaya hindi ko, di, di na ako ano. Kung gusto ko man magkape kaso napakalayo pa. Pero parang gusto ko kumape. Wait lang guys, bili tayo ng kape. Pero guys, sa pera ko dito, forty pesos na lang. Kaso malayo eh. Bibili pa ba? Ikot pa ba? Huwag na lang. Yan, liwanag oh. Kita nyo? Guys, Trinoma. So guys, dun nga pala sa ano, sa una kong trabaho. Di tayo na qualified, kaya nag-resign tayo. Tinapos lang yung kontrata. Dahil di natin na di natin mas hindi man natin akalain na hanggang dun lang tayo. Pero syempre bago man umalis ako dun, ay, nag ano naman ako na maayos, yung exit tayo na maayos dahil mabait naman yung mga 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 yung mga boss natin dun eh. Eh buti na lang. Pero guys, limang araw akong walang pasok dahil eh nagpahinga muna ako. Eh sa, sa limang araw kong yun, medyo nagalit si missus dahil alanganin daw yung ano ko, natanggal pa. Tapos totally maghanap ng trabaho, tapos malapit ang pasukan ng mga bata. Eh bibili pa ako ng gamit ng anak ko. Eh ngayon, nag-decide ako na pansamantala siguro muna to. Kasi kahit paano, okay naman sa oran. Pero tiyaga lang muna. Pero malay mo naman. Mga... Pero guys, talaga may ina-applyan ako. Hindi pa dito, hindi, hindi ito. Company yun. Kasi to guys, hindi to company. Trucking kasi to eh. Yung ano yan. Yung dinadrive yan, yan, yung mga yan. Trucking kasi yan.
Yan, tracking yan. Tracking yan yung ano, yung binamaneho ko ngayon. Eh, maganda naman ang bigayan kahit na paano. May, may, may time na maaga makauwi. May time naman na medyo hapon, hapon, hapon na rin. Pero naka, sa two days ko rito, kahit na paano, maganda naman yung nanuhan ko dahil ilang be, kahapon maaga nakauwi ako. Tapos ngayon kahapon, tapos ngayon nag-ano, pagtapos nito guys, siguro mga matapos mga alas dos, siguro alauna, uwi na rin ako. Eh pag may biyahe uli mamaya na sakaling pang ano, pang sakaling pang biyahe uli kinabukasan, pwede naman mag-pick up uli. Para di na masyadong hassle kinabukasan na mag ano ka pa, maghahabol ka ng oras. Saka inayos ko na rin yung mga clearance ko kahapon guys dun sa ano, pinalisan kong ano, nagpapil, nagpa-clearance na ako lahat, kompleto na. Kaya hinihintay ko na lang yung perang yung ano, yung ilang days kong sasahurin. Cheque daw yun. Kasi yung totally, totally ganun talaga. Cheque talaga yun. Pero di ko alam kung kailan darating yun. Pero ang alam pagkakalam ko doon, mga isang buwan yun. Mga, hindi siguro isang buwan o mga ano. Sabihin natin isang buwan pinakamahaba. Baka mamaya wala pa nga eh, kasi tinapos ko lang yung kontrata ko eh. Pero may na-apply na ako guys, yung talagang driver din dun sa kabila. four wheels saka six wheels ang dadalhin dun. Pero ngayon di muna kasi kailangan ko ng pondo, ng pera. Dito kasi guys, ang sahuran dito, weekday, ano, yung lingguhan. Tuwing Sabado may sahod ka ng gabi, ay ng hapon. O gabi ata. Parang ganun, gabi. May sahuran dito. Saka guys, pag wala ka talagang ano, pag wala ka talagang tiyaga sa paghanap ng trabaho, wala rin, walang mangyayari sa'yo. Ako nga to talaga, in fairness, kahit paano nag naghanap ako ng, naghanap ako ng trabaho, eh, unang pinuntahan ko, yung gusto kong trabaho dun sa kabila, sa dulo. Sa may malapit sa may, ano, sa may Katipunan. Di ako natanggap dun dahil bagsak ako sa isang drive test. Dahil first time ko mag-drive kasi ng ganito guys, eh, yung sakyan na to eh. Eh syempre sa una, magbabag, mababagsak ka siguro dahil ano. Pero dito nung minaneho ko naman to dito, okay naman dahil ano na, kasi sa una talaga mangangapa ka pa, pero nung pag one time man ang dala mo na araw-araw yan, o mga three days yan, mga makakapamano mo na rin, unti-unti mo na magagamay yan. Kasi nasanay tayo guys sa four wheels. Kung sa four wheels walang problema eh. Ito kasi guys, napakahaba to, mahaba to eh. Malaki, nakadomo, naka six wheels kasi ito. Mahaba. Mahaba siya ngayon. Ayan guys. Yun ka sa dulo na sa harapan na yan. I-zoom yan. Yung nasa anong yan.
Dulo. Mahaba yan. Mas mahaba pa yun sa truck na dinadala ko dun sa sa Biotech. Kaya ngayon yung inano inano ko ngayon. Kaya maraming maraming salamat dahil kahit paano eh tayo nag-research, research, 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 research sa Facebook, nagtumitingin tayo ng mga matrabahuan. May nagre-response sa akin to ano, to report tomorrow, to report ganito. Mga company siya, minsan may agency. Pero guys, yung sa papasukan ko sana doon sa may Mandaluyong, tinuro lang siya ng tinuro lang sa akin ng taga doon sa ano. Pero hindi ko pinuntahan kasi ito tayo wala akong perang panggastos. Kasi one time na napang nagastos ako, nakapunta ako doon na matanggap pa na ako. May papamedical yun. Wala akong pera. Isa, isa, isa pa guys, naputulan kami ng tubig nakaraan araw, kahapon lang. Ngayon, one five pa naman yun. Kaya ginawa ko, yung pera kong one five na, tinat, na ano, pera kong, ano, may naghumiram muna ako sa mga kaibigan ko, one five hiniram ko. Kaya ginawa ko, pinantapal ko muna, kaya na pinapilitan na muna magtrabaho dito. Kaya susulitin ko muna to, ng mga araw na to na nagtatrabaho dito dahil para panggastos tayo sa bahay. Gaya, dahil kailangan natin ng, kailangan may pondo kahit paano. Eh, pagdating kasi sa financial sa bahay, di pwedeng hindi mo, di pwedeng mawala ng ano. Kasi ang anak kong dalawa nandun, di pwedeng walang pagkain. Eh, gaya nga ngayon, kahit paano, meron na inaiwan ko doon, magkano na lang. Pero sapat naman kasi uwi naman si misis ko mamayang tanghali, may pera naman yun. Eh, kaso nga lang, kapos na kapos talaga. Eh, dalawa na kami kasama yan ha. Pero na, kaya naisipan ko na totally na hindi naman dapat tong pasukan to. Dahil may gusto akong mas, mas gusto pa ako ditong pasukan na minimum. Bukod sa minimum kasi yun, eh okay yung benefits doon. Dito kasi guys, walang benefits. Pero okay na rin kasi medyo ang ang bigay maganda rin. Pero kung isusumahin mo naman sa benefits, benefits, halos the same lang. Ang pagkakaiba lang, may ma anong oras, ma tawag doon, maiksi. Kaya kailangan tiyaga, tiyaga muna tayo sa trabaho. Yan guys, sunset oh. Napakainit. Ito. Ayan, kasama ko. Sarap buhay ka dyan ah. Ayan. Sarap buhay ang kasama ko. Apo tayo, bang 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 yan. Kaya pahinantin natin. Sarap buhay, sarap tulog. Eh, tamang pahinga lang tayo. Dahil mamaya pa tayo mag... Ala, laro mo! Ah, puta nang laro ng email.
Hindi ko mahilig kasi sa M L eh. Inaantok na nga ako eh. Pero pa pumayat na rin ako eh. Parang yung tataba ko dati sa ano, nagtatrabaho ako sa C D O. Payat na mataba ako. Nung lumipat din ako sa bagong trabaho doon sa ano. Pay, ano, yung lumipat din ako doon sa Biotech, medyo mataba pa. Sa araw-araw puyat. Araw-araw puyat, di nangyari. Eh, pumayat, pumayat din ako dahil na. Pero hindi mo masyadong kapayatan. Dahil kung kapayatan ka, di ba? Mau, ah, ito ba to? Yan, dapat ganyan yung tsura mo eh. Yung ano eh, ang balat mo. Eh guys, update ko ulit mamaya kayo guys sa ano kung sakaling makapagbaba na kami. That's up. Yan guys, may naman yung contract. Yan. Haba yan. Yan. Yeah.